Hello mga kabatang helmet. So ayan na nga. Videographer, may nabalitaan ako kay Mayor Leni Robredo.
Hmm. Ano?
Yung about sa seven thousand na medical allowance sa mga empleyado, empleyado ng Naga L G U. Kasi matagal na nga daw yung pinag-usapan, puro orolay-olay lang or pag-uusap-pag-uusap lang.
Aba. Hmm.
Sabi ni seven thousand medical allowance.
Magkano? Talaga?
Oo. Ang sabi ni Mayor Leni, tutuldukan na nga niya yung pag-uusap na yan dahil so, ano parang next year yata, mapaplansya na talaga at may implement na.
Hmm.
Pero abangan pa rin natin, no? Baka this year.
Mm.
Kasi may mga kinausap na rin siya at patuloy nga yung pakikipag-usap. Pero sabi nga niya na tutuldukan na nga niya. Ibig sabihin, kailangan ma-implement na at i-implement na yan talaga.
Hmm.
Kung malaking bagay yun, ha? Kasi diba, yung sa mga ibang mga ahensya ng government or sa mga private sector, meron naman talagang mga medical allowances, diba, na nakalaan.
Ano 'yan? Oo, sa private?
Oo. And,
Gaya ng?
di ba yung mga, iba pa sa mga H M O eh.
Ah, iba pa yun?
Oo, meron pa yung mga parang insurance, ganon. And meron din parang mga, yung mga medical benefit nga, diba, sa mga ibang private sector na meron silang medicine reimbursement or medic, uh, medicine allowance, so ganyan. Pero ayun na mga kabatang helmet, panoorin po natin to.
Pinag-uulayan na ang mga empleyado may medical allowance dapat na seven seven thousand. Tama ba? seven thousand. Um, pero di siya nangyayari. Pero haluyo na siging urulay, di siya nangyayari. Ang sabi ka na Silvia, pag digdi sa kuya, um, pero kadakol ng kadakol na silang preparasyon, kadakol na sila nakaulay, na mga iriba-ibang may mga proposals na, na pig, piglalatag. So si promise ko sa inda na tutuldukan ta na yan next year, uh, dapat may medical insurance sa kamo, um, ibabali na yan sa budget. Naggibo na akong technical working group na sinda man girari ang sinda man girari ang malakaw. Pero para para matuldukan na bako na sana siyang tuga. Nagaro haluyo naman nagparaharala at saka sa hiling ko deserve man. Garo baga sa garo sa mga sa mga private company, saka ibang government offices talaga may medical plan ang mga mga empleyado.
Pa, taga kay Mayor Leni, Angat ang lahat, 'di ba?
Mm.
Andun talaga yung fairness. Kaya kay Leni tayo.
Lahat.
Oo, lahat.
Lahat ano?
Walang maiiwan.
Hindi chosen few.
Oh. Hindi. 'Di ba? Lahat. Oh, so ayan mga bata, helmet na ako. Comment nyo na ako na masasabi dyan at talagang nako, stay safe and stay dry tayo dahil nga may L P A pa rin na nagbabadya na maging bagyo. Kaya mag-ingat po ang lahat. And mag-update pa rin kami ng latest ganap for Tuesday. O, diba?
Hmm.
Tuesday. Abangan nyo yan. Basta, sabi ko sa boy na helmet din ng bukid. Keep sending better every day. God bless everyone. Bye. Kay Leni tayo. Leni B! Leni B! <laughs> Isa lang ako makanta. Juga pero. O basta. Abangan nyo.